Good morning po sa lahat. Happy Monday! Ayan. Ayan, nag-drop off na ako sa aking little boss sa school. Ayan. Kahapon, grabe talaga. Akala ko talaga hindi ako maging okay today. Kasi kahapon, madaling araw pa lang kasi naglalaba na ako, mga alas 3, mga 3 a.m. or 4 a.m., 5 a.m. Kasi syempre, ayokong maglalaba kapag medyo ano na, maliwanag na kasi syempre magluluto pa ako. Tapos, gusto ko naman i-bonding yung family ko, yung husband ko, yung baby ko, manood ng movie. Dito lang sa bahay, TV, ganun. Tapos biglang ano, parang nag-breakfast lang kami. Tapos ininom ko yung ano, yung gatas ko. Tapos biglang hindi ko maano, hindi, parang gusto kong ibalik yung kinain ko. Tapos ayun, huminto na ako, hindi na ako kumain. Tapos biglang yun na, sumakit na yung buong katawan ko. Tapos yung mga paa ko, yung talampakan ko, ang lamig-lamig. Pero ang init naman yung naramdaman ko, yung katawan ko mainit, pero yung talampakan ko, ang lamig-lamig. Tapos sabi ko, my gosh, may pasok na yung baby ko bukas, hindi pwedeng magkasakit ako. Kaya uminom na ako ng Bioflu.